Mga loks ami, mga pagari ami, kataya so kalebeng o sabaad ko opama na pepegintaw sii sa China, uh, oriyan o kilebengan iran sii sa giyangkoto a miyawafat, na aya ipelekeb iran on sa tampar sa poro, na pagalongan ka para opama na pekailay ta a giyangkoto a tago a giyangkoto a kobor, ago so pekaolaola niyan. Katan i lamang a katan. Ah, pakatitindeg man a giyangkoto a isa. Giyanan i opama na kalebeng iran, oto aden man a sapi inda na nanganan a ilalebeng sa na is oto mga sapi. Giyanan i opama na okit iran mambo sii ko kapelebeng iran. Oway. Ay dapat iyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waktafa. Thumma amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakita natin yung isang video, mga kapatid, na ipinakita o nakita natin sa isang brother na libingan sa China, na kung saan ay uh, ang mga mga namatay ay, ang ilan sa mga namatay sa kanila ay uh, hindi nila tinatakpan ng lupa, kundi salamin, nang sa ganun ay makita daw nila kung ano daw yung totoong nangyayari sa kanila dyan sa libingan. So itong brother na to na nag-post ay gusto niya ipakita na walang parusa sa libingan. Ganun ba yun? Subhanallah, matakot kayo sa Allah sa sino mang nagsasabi na walang parusa sa libingan dahil maaari ka mapalabas sa Islam. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam mismo ang nagsabi na may parusa sa libingan at magpakupkop tayo sa Allah mula sa kaparusahan dito. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ista'idhu min adhabil qabr. Magpakup, ista'idhu billahi min adhabil qabr. Magpakupkop kayo sa Allah mula sa kaparusahan sa libingan. At hindi naman ibig sabihin na kailangan makita natin ng actual, ipapakita sa atin ng Allah ang parusa dyan. Subhanallah. Kaya nga, ang propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, laula an la tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabil qabr. Kung hindi lang, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, natatakot ako na baka hindi niyo ilibing ang mga namatay sa inyo, ay hihilingin ko sa Allah na iparinig niya sa inyo ang mga parusa diyan sa libingan. Pero dahil ito ay hindi niya ipapakita sa atin, limitado lang yung kakayahan na ipinagkaloob sa atin ng Allah, hindi pinapakita sa atin ng mga bagay na hindi natin hindi hindi ipinapaalam sa atin. Yan yung ilmul ghaib. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah." Sabihin niya, sabihin mo ya Muhammad, na walang nakakaalam sa sino mang nasa kalangitan maliban sa Allah at sa nasa kalupaan. Ang mga bagay na lingid sa kaalaman natin, yung ghaib, katulad ng mga parusa sa libingan, ng paraiso, ang impyerno, ang nangyayari sa libingan. At sabi ng Allah sa Suratu Al-Baqarah, "Alladhina yu'minuna bil ghaib," at silang mga naniniwala sa ghaib, sa mga lingid na kaalaman ng mga nangyayari sa libingan, sa paraiso. Kaya nga ang mga anghel na umiikot sa mundo, at pag sila ay nakahanap ng mga grupo ng mga tao na umaalala sa Allah, magre-report sila sa Allah at sasabihin nila, Ya Allah, yung mga tao na yun, wayasaluna jan, wayasaluna jannatak, inihiling nila na makapasok sila sa paraiso. Sabi ng Allah, wahal ra'u jannati? Nakita ba nilang paraiso ko? Sabi nila, la, la ya Rab. Hindi nila nakita. Paano kung nakita nila ang paraiso ko? So sabi nila, sabi ng mga anghel, kung makikita nila ang paraiso mo, ya Allah, ay mag, mas lalo silang, uh, mas lal, lalo, lalakas ang pagsamba nila sa iyo, mas lalong titindi ang pag uh, hahangad nila na makapasok sa paraiso. So ito yung mga bagay na hindi natin nakita pero hinihiling natin. Hindi naman ipapakita ng Allah ang parusa dyan sa libingan. Si Firaun nga nasa mundo pa lang pero pinarusahan na siya dyan sa libingan. Ilmul ghaib yan, obligado, yan yung iman. Hindi naman kailangan aktual na ipapakita sa iyo ng Allah yung nangyayari sa libingan. Ang propeta na nga nagsabi na uh, kung hindi lang tayo matatakot na baka, ay mata, kung hindi lang siya natatakot na baka hindi natin ilibing yung mga namatay, ipaparinig niya sa atin yung parusa sa libingan. Kasi may parusa talaga sa libingan. Hindi lang ipinapakita sa atin ng Allah. Meron ngang jin eh. Sabi ng Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, at hindi ko nilikha, sabi ng Allah, ang mga engkanto at mga tao maliban lamang upang sambahin nila ako. Bakit nakakita ka na ba ng jin? Eh kung naniniwala ka dito sinabi ng Allah, na kahit hindi mo nakikita, maniwala ka sa ilmul ghaib. Paano na lang kayo sa libingan? Subhanallah. Hindi porkit nakikita natin, ipinapakita sa atin yung mga kalansay, yung mga tao na namatay sa lupa, na hindi na ilibing, katulad ni Pharaoh, na naniniwala tayo na walang parusa. Subhanallah. Ilmul ghaib yan. Kung binanggit ng Allah at binanggit po ng sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, sami'na wa ata'na, naniniwala tayo dito. Kahit hindi natin nakikita ng aktwal. Ganun po dapat ang isang mu'min. Yan yung iman na tinatawag, iman. Kailangan meron kang iman. Dahil kung hindi ka maniniwala sa mga ilmul ghaib, sa mga lingid na kaalaman hindi pinagkaloob ng Allah, sa sino man, kung hindi ka maniniwala diyan, mapapalabas ka talaga sa Islam. Kung hindi ka maniniwala sa uh, libingan na may kaparusahan diyan, mapapalabas ka sa Islam. Waliyadu billah, matakot tayo sa Allah. Magbalik loob sa Allah ang sino mang nagsasabi niyan. So ito lang po konting kaalaman. Uh, maniwala tayo na may parusa sa libingan at napakaraming dalil at ang mga hadis dito ay mutawatir, walang kasinungalingan. At kapag tayo po ay magsasabi na walang parusa sa libingan, pinasisinungaling natin ng Allah at ang kanyang sugo. Waliyadu billah. Hanggang dito na lamang, wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.